Lulul. Alalayan mo si Chin. Nano!
Kabila!
Nano, alalayan mo si Chin pag tumalon. Abang ka doon.
Ano?
Tol!
Alalayan mo si
Okay lang yan.
Chin! Chin!
Tatalon ka ba within this week?
Huwag ka mag-alala.
Chin!
Luluta ka. Sige na, sige na.
Talon ka banda kay Kano? Talon ka banda kay Kano?
Doon ka sa, doon ka kay Kano.
Sabay sila, sabay, sabay.
Tara, Pals, tara tayo, Pals, kahit ano.
Huwag ka magsiselos, Michelle, ha?
Tol! Tol!
Kuya, ka na isang life vest mo, kuya.
Sip yan, sip yan!
Hindi, sabihin na sila na ano. Sino?
Tos! Tos! Sabayan mo siya.
Shell, huwag ka magsiselos, Shell, ha? Shell, huwag ka magsiselos, ha? Baka magselos ka.
Kuya, akin na isang life vest. Tatalon din ako.
Hawak kamay, hawak kamay!
Hindi. Mauna yung ano, yung ano ni Michelle.
Ang bagal.
Tol, una ka, Tol! Tol, una ka!
Una ka, alalayan mo sila.
Be, una ka na, be!
Oh, susunod yung dalawa.
Be, huwag mong payay. Be, huwag mong payay yung pamilya natin, be, ha? De La Cruz. Ayan, sila sila ng kuya ko.
Cheer kayo, De La Cruz.
Yun.
Uy!
Parang, parang manok na kumikita.
Parang manok na kum...
Parang natarian, bro.
Tos! Sundan mo siya, sundan mo ah.
JD, hawak ka lang dito, JD, ah.
Tos!
Ay, ako magsiselos na.
Huwag kayo sasabay. Mauna siya, mauna siya. Hindi! Hindi!
Angat mo na yung ulo mo.
Ako, tinulak ko na yan, kanina pa.
Tos, mauna ka tos ah. Ay, Tos, mauli ka tos.
Mauna ka, Chin!
Tulak mo na!
Chin one hour na yung video.
Tulak mo na! Ako pwede yun. Tumayo na lang. Tayo-tayo na lang.
Ay, wala nga eh. Mga, may protocol daw sila eh. Hindi na yung mga yan.
Ano akin na isang life vest para makatalon ako?
One!
Chin? Chin pangalan?
Ah.
Chin! Chin!
Ay, sa bilis mo na, Aisa.
One, two!
Relax lang, relax.
Lulutang ka niyan, promise lulutang ka.
Safe, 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 safe.
Lulutang ka niyan, huwag ka lang hihinga sa ilalim.
Sige na, sige na, italon mo na.
Sino?
Oh.
Chin, lobat na kami!
Yan. Bahala ka na dyan sa buhay.
Ano? Akin na isang life vest!
O, uwi na.
Umexit ka na! Tagal mo!
Go, Chin!
Kami na, kami na! Talo ka na!
Sa sa akin ka maniwala.
Mamaya, mamaya, pag may kasama ka.
Go, Chin!
Mamaya na pag may kasama ka.
Talon na. Talon, talon. Talon na.
One!
Two, three. Talon mo, italon mo. Italon mo. Sige, di ka ma...
Tara na, uwi na tayo.
Luluta ka, luluta ka. Maniwala ka sa akin. Talon! Talon!
Talon!
Okay lang yan. Talo, italo mo lang,
Para maano mo yung kaba mo!
Nakaka 5 minutes na tayo.
italo mo lang. Baka ulit ka pa.
Sabay ka na sa kanila!
Picture ka muna dyan!
Mababaw lang, mababaw. Tos! Paunay mo siya. Paunay mo siya tumalon.
Go, Chin!
Laban, tagal mo naman, love!
Okay yan. Basta tumalon ka. Tumalon ka.
Go na!
Talon!
One, two!
Three. Sabihan mo, umulit sila. Chin!
Chin! One! One, two!
Antayin mo kaya si Loso!
Wag. Wag ka kasi nang wag.
Napagod na ako, antayin mo si Loso. Ayun yung life vest. Antayin mo si Loso.
Chin! Talon! Talon! Sige, talon!
Ano?
Natakot ako tumalon eh.
Ano?
Hindi!
Huwag mong takutin!
Hoy, Kano! Sapakin kita! <laughs>
Ibigay mo yung life vest mo, no?
Tulak mo! <laughs> Chin!
Chin!
Chin! Chin!
Chin! Ay, naririnig.
Paunahin mo si Marlon, tapos sumunod ka na, ha? Nanggigigil na ako sa'yo.
Hindi, natatakot naman mataas din naman kasi. Pero umpisa lang yan. Pag tumalon na siya, ulitin niya na yan.
Tin, nahihina ako, Tin.
Pero hindi, ngayon lang kasi nagpasundang tumalon.
Chin! Chin! Unang talon lang yan.
Lon! Una ka na, Lon!
Oo.
Oh. Chin, talon!
Baka maglaglag. Shin, 10 minutes na. Time na.
Go! One, two, three!
Go! Go!
Oh, tang ina.
Sige! No! No!
No, sabay na kayo, sabay na kayo, sabay na, sabay na.
Okay, one, two, three!
Hinga malalim ha! Hinga malalim! Hinga malalim! Hinga malalim! Hinga malalim! Talon! Talon!
Lobat na. May ano pa kami sa barangay, oh. May liga pa kami.
Hinga malalim! Hinga malalim!
Bay, anong oras na pwede kailangan kami?
Hinga malalim! Hinga malalim! One, two, three, go! Goods yan! Goods! Hindi, goods yan! Lulutang ka! One, two,
May battle ko sa kata.
kaya yan, kaya!
May sa ano, may sa
Napagod na ako.
Chin! Hinga, hinga malalim, hinga malalim.
Lon, unahan mo na lang! Sunod siya!
Una na.
Sunod siya!
Talo. Ah. Go, Chin!
Hinga malalim, hinga malalim. Go, go! One. Sige! Palag!
Go!
Go! Jump!
Shin, okay na.
One, two, three!
Ay, tara na.
One,
Michelle, tara na. Iwanan na natin si teacher.
One.
Ano oras na? Mag-inom pa kami doon. May meeting kami.
Tatalon ka ba? Bilisan mo na!
one, two, three!
Sabay tayo, sabay tayo. Wala akong life jacket.
Ito, kay Marlon, oh, kay Marlon, kay Marlon. Lon, perami mo siya ng life jacket. Perami mo siya ng life jacket.
Paano makakatalon?
Ha? Hindi, tatalon na si Michael. Para hindi ma hindi tayo mas masilip.
Uy, bigay ko kaya, bigay mo. Kakalo! Makulit yan eh, papakita na naman.
Hindi, naka-life jacket naman na.
Okay, fast.
Chin, one hour na tong video!